Sablay, palpak ang paliwanag po nitong si Claire Castro sa lumulubong utang ng ating bansa na walang nakikitang napupuntahan. Yan kasi ang naging pahayag ni Vice President Sara sa pagharap niya sa Filipino community sa Australia kahapon. At sinagot niya ni Claire Castro. Samantala, tinawag din po na scammer ni Vice President Sara itong si Bongbong Marcos. Ito, totoo naman talagang scammer, no, dahil walang ginagawa. At ito po ay sinabi niya sa international media sa kanyang naging interview sa Australia. Yan po yung ating pag-uusapan, mga kababayan po natin. At bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like and share po at pag-subscribe na lang ng ating ibang channel, mga kababayan. And sige, simulan po natin dito po sa sablay na pagpapaliwanag nitong si Claire Castro, mga kababayan.
Hindi talaga malalaman ang katotohanan. Okay, ang tandaan po natin, ang utang na 16 trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa nung mga nakaraang administrasyon.
Tama.
At tatandaan din po natin ng ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng 12.79 trillion as of June 2022. At solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa 6.84 trillion as of June 2022 at nagkaroon ng increase ng 115.1% sa pagkakautang.
So ayan po ha, dyan pa lang sablay na, mga kababayan po natin. Ang inutang ni PRRD sa napakaraming proyekto, napakaraming proyekto at napakaraming serbisyo na ginawa sa mga Pilipino ay 6.84 trillion. At kung kukumpute natin ang dahan-dahan na mga proyekto ni PRRD na kumikita na, ay dahan-dahan din kayang bayaran itong utang niya na 6.8 trillion kung ang administrasyon ni Marcos Jr. ay magtatrabaho ng tama. Pero tingnan niyo, mga kababayan, nasa 5 trillion na ang utang ni Bongbong Marcos. Hindi pa tayo umabot sa 6 na taon. Walang kalamidad na malalaki, walang pandemya, walang proyekto, partida pa yan. <laughs> Mga kababayan natin. Si Tatay Digong kay PRRD, 2 taon na nagkaroon pa ng pandemya. So ngayon, ikukumpara ni Claire Castro. Eh sabi ni VP Sara, na saan napupunta yung inuutang na pera? <laughs> Oh, ito, sablay una. Unang hirit ni Castro, sablay. Oh, next.
Sa ngayon po, pinipilit ng gobyerno, ng ating pamahalaan na maiwasan po na makapag-utang at ninanais din po ng Pangulo at hinihiling na palakasin pa po natin ang ating ekonomiya.
Okay.
At of course, ang pagbabayad ng tamang buwis para po maiwasan na natin ang pag-utang ng Malaki at although ang gusto ng Pangulo ay talagang paangatin po ang ekonomiya at tugunan ang lahat ng pangangailangan ng ating taong bayan. Sa totoo lang po, may mga krisis na nangyayari, hindi po maiiwasan ang kailanganin ng pondo. Ang sabi po ni dating, sorry, ni
Sablay-sablay na. Mukhang hirap talaga, no? Auntie Claire, na ipaliwanag ang kasinungalingan <laughs> at hirap itama yung mga kamalian ni Bongbong. Ako po, kaya pa ba, Claire Castro? <laughs> Ay, nako, nakakahiya po yung tagapagsalita ng Malacanang, mga kababayan.
Si Presidente, hindi daw po niya nakikita. Sa kanyang talumpati sa Australia, binanggit niya po na mayroong balita patungkol sa magagandang nangyayari sa ekonomiya. Pero sabi niya, yun ay sa papel lang. It means, inamin niya na mayroong papel.
Hindi na naman na-gets ni Castro, mga kababayan natin. Sinabi ni VP Sara, tama yung sinabi niya rin, no? Na may nakikita si VP Sara na mga magagandang nangyayari sa ating bansa. Pero wala sa aktwal, nasa papel. Ibig sabihin, nasa papel, wala pong aktwal. Wala po <laughs> sa realidad, mga kababayan po natin. Yung mga nakikita ni VP Sara, puro lang salita, press conference, at sa papel. Pero ang tanong, nasaan nga ba yung mga magagandang nangyayari sa ating bansa? Flood control 5,500. Gumagandang ekonomiya, sabi ng sa papel ng newspaper, sabi ng sa balita niya, na sinabi ni Claire Castro. Pero wala naman po ang totoo. And sinabi ng World Bank, ha, World Bank na mismo, Claire Castro ang nagsabi na lugmok ang ekonomiya ng Pilipinas hanggang 2027. So yan po yung dapat isa sa gawa nila ng paraan. E paano makabawi yan? Kung hindi sila nag-iisip sa solusyon dyan, ang iniisip nila kung paano maharangan yung interim release ni Tatay Digong. Diba? Pangalawa, kung paano po nila ma-impeach itong si Vice President Sara. Ibang topic yan, mamaya pag-uusapan natin yan. Dahil inaamin na mismo ng mga kalaban ni Vice President Sara kung bakit gusto nila ma-impeach itong si Vice President Sara, mga kababayan.
May resibo, may patunay na maganda at gumaganda ang ekonomiya.
<laughs> Gumaganda daw po ang ekonomiya po, tiyang inang yan. Yan ka na naman, Claire Castro eh. Sinasabi na nga po ng World Bank na bagsak ang ekonomiya ng ating bansa. Tapos sasabihin mo na gumaganda. O ito.
Malinaw ang mensahe ng World Bank. Humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang trade crisis at tumitinding tensyon sa ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang
Yun, siguro hindi pa napanood yun. <laughs> Mga kababayan po natin ni Claire Castro, o sadyang alam niya po itong balita mula sa World Bank, sadyang nagmamaang-maangan lang dahil gusto pa rin nila lokohin ng taong bayan. Kagaya ng sinasabi ni VP Sara, may papel, nasa balita rin, no? Nasa media press con din ni Claire Castro, pero walang katotohanan at walang physical evidence kung nasaan yung pinuntahan ng utang ng Pilipinas.
Hindi ito chismis. Hindi ito paninira lamang dahil may papel siyang inamin.
<laughs> Hindi niya pa rin nag-gets.
<laughs> Hindi ba niya po nakikita ang dulot na naibibigay, tulong ng BUCAS Centers?
BUCAS Center, kailan na-implement yan? <laughs>
Ang paglaki ng PhilHealth coverage?
<laughs> PhilHealth coverage po, mga kababayan natin. Eh ngayon lang po yun eh. No? Ibig sabihin, yung inutang nyo, pinasok nyo sa PhilHealth ngayon. Eh kung gusto nyo palakasin, pataasan yung PhilHealth coverage, eh bakit nyo pa binawasan ng pondo? O sige, magkakaroon po tayo ng mataas na PhilHealth coverage. Eh, hindi nyo nga binigyan ng subsidiya, hindi nyo pa binigyan ng pondo. Ano yon? Panluloko? O, saan kukuha ng pera? Kasi hindi nyo nga binigyan ng subsidy, tinanggalan nyo pa ng pera. Eh di malulugi din yung PhilHealth dyan. O ano pa?
Ang murang bigas?
<laughs> Diyan daw po mga kababayan natin ha, napupunta yung pera ng ating bansa dahil sa murang bigas. <laughs> Saan ba nakabili ng murang bigas? <laughs>
Ang 3 plus 1 promo ng LRT, MRT?
<laughs> Oh, ngayon alam na natin, yung napupuntahan ng utang ng ating bansa sa pagtaas daw ng health coverage ng PhilHealth, 3 plus 1 daw po ng MRT, murang bigas. <laughs> Magkano lang yan? <laughs> At ngayon nyo lang po yan in-implement. So nasa napupunta yung mga inutang nyo sa loob ng 3 taon na nanunungkulan si Marcos Jr. Yan po yung tinatanong ng mga kababayan natin na pinaabot kay VP Sara na sinabi niya lang po sa kanyang pagsasalita. Di ba? <laughs> Sablay nga.
Ang fuel subsidies na ibibigay?
Di ba nga nasimulan? <laughs> No? Sablay.
At marami pang iba.
Ano pa? Sabihin mo, kung talagang marami kayong ebidensya, marami kayong patunay, marami talagang ginawa si Marcos Jr. Sabihin mo, huwag mo sabihin na marami pang iba. Kasi pag sinabi mo marami pang iba, marami talaga. <laughs> Maraming budol ghost project na pinagawa ang Marcos administration. Dapat ibibida mo dyan, Claire Castro. Sabihin mo dapat yung flood control pa. Gumastos kami ng mahigit 500 billion. Yung pinakain sa SONA na 20 million. Yung pinamudmod ni Tamba sa Cavite na isang araw lang is 1 billion na ayuda. Yung mga dapat ipagmamalaki mo. Ganun yun.
Nakakalungkot po. Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at
Sino walang alam? Baka ikaw.
<laughs> walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan.
O, ikaw yon. <laughs> Bulag-bulagan sa katotohanan, bingi-bingihan sa katotohanan. Kaya puro na lang drama, propaganda, kasinungalingan ang sinasabi diyan sa media press conference ni Claire Castro. Kawawang Pilipino na naniniwala, mga kababayan natin, ang utang mapupunta sa 20 pesos na bigas, ang utang ng Pilipinas mapupunta daw sa subsidiya ng PhilHealth, ay sa ano, ba, pinataas na conference ng PhilHealth, mapupunta daw sa oil subsidy dahil sa giyera ng Iran at Israel, mapupunta daw sa, ano pa yung sinasabi niya kanina, naku po. Trillion, trillion. Ayan, nakita niyo na po, mga kababayan po natin, kung saan napupunta ang pera ng gobyerno, sabi po ni Claire Castro. Sige, puntahan natin, mga kababayan, si VP Sara.
Recently po,
Ito, pakinggan natin, mga kababayan, ha. Tinawag ni VP Sara na budol po itong si Bongbong Marcos. No.
Sinabi din niya na hindi daw siya makikialam sa inyong impeachment. So, alam naman natin, pabago-bago siya ng statement. And now, there's this new statement. Ano naman ang
Maharlika yun, ah.
<laughs> Maisasabi mo? Ito ba ay panibagong what, drama na naman? Kasi on and off, iba-iba yung statement ng ating presidente.
Well, I am happy that you have observed that behavior of the president. He gives conflicting statements truly the very first day of his administration. In fact, he has not followed through with any of his campaign promises. And that is an example of the conflicts with regard to our president. And well, budol in
<laughs> Budol. Scammer.
In English is scam, no?
Yeah.
Well, we are not. We're not surprised. He has the hallmark of a scammer.
<laughs> O, ayan. <laughs> Claire Castro, mukhang hindi mo pa nasagot yan. Scammer, budol talaga yan si Bongbong Marcos. Sigurado babalik rin na naman yan ni Claire Castro, mga kababayan po natin. At sasabihin na naman na si VP Sara ang budol. <laughs> So yan lang po muna yung ating update, mga kababayan. Huwag kalimutan mag-like and share. And of course, you are free to comment dito po sa ating content ngayong araw. Maraming salamat.